Natural lang para sa mga magulang na hangarin ang mabuting kapakanan, tagumpay at kaligayahan ng kanilang mga anak. Puno ng pag-asa at pangarap ang kanilang mga puso. Nais nilang lumaki ang kanilang mga anak na matalino, ligtas, mabait, at magkaroon ng magandang buhay. Ang malalim na pagmamahal at dedikasyong ito ang nagtutulak sa mga magulang na gawin ang lahat ng kanilang makakaya para itaguyod ang mga anak. Dahil walang katiyakan ang hinaharap, kasabay ng pangarap ang pag-alala para sa mga anak. Tanging Diyos lang ang nakakaalam ng bukas, kaya idulog natin sila sa panalangin. Sa Aklat ng Filipos, Kabanata 4, Talatang 6, huwag kayong mabalisa patungkol sa anumang bagay. Sa halip, ipaalam ninyo ang inyong mga kahilingan sa Diyos na may pasasalamat sa pamamagitan ng panalangin at ng panalangin may paghiling. Tayo ay manalangin. Amang makapangyarihan, kami po ay lumalapit sa inyo na may mga pusong puno ng pag-asa at pagmamahal. Bilang mga magulang, ang aming pinakamatinding hangarin ay makita na may magandang buhay ang aming mga anak. Ipagkaloob po ninyo sa amin ang karunungan upang gabayan sila ng tama at maibahagi sa kanila ang mga aral ng buhay na magbibigay sa kanila ng lakas at tapang sa bawat hamon na kanilang haharapin. Panginoon, hiling po namin ang inyong proteksyon para sa aming mga anak. Ilayo po ninyo sila sa anumang kapahamakan at mga pagsubok na maaaring magdala ng sakit o pighati. Gabayan po ninyo sila sa tamang landas at bigyan sila ng kalakasan ng loob upang makayanan ang lahat ng pagsubok na darating. Nawa po lumaki silang mabubuting tao, may pusong handang tumulong sa pamilya, sa kapwa, at may malasakit sa kanilang paligid. Turuan po ninyo sila ng kahalagahan ng pagmamahal, respeto at katapatan. Hiling po namin na sa bawat araw na lumilipas, maging mabuting halimbawa sila sa iba at maging ilaw sa mga nangangailangan ng gabay. Panginoon, hangad po namin ang magandang buhay para sa aming mga anak. Ipagkaloob po ninyo sa kanila ang mga oportunidad na mapaunlad ang kanilang mga kakayahan at talento.
Nawa po magkaroon sila ng mga kaibigang tapat at mapagmahal at malayo sa masasamang impluwensya ng mundo. Maging matatag sila na piliin at gawin ang tama. Maisabuhay po nila ang mga aral at magagandang payo na kanilang natutunan sa loob at labas ng tahanan. Bigyan niyo po sila ng kasiyahan at kapayapaan sa kanilang mga puso. Kami po ay patuloy na magtitiwala sa inyo, Panginoon. Maraming salamat po sa lahat ng biyaya at patnubay na inyong ipinagkakaloob sa amin. Sa ngalan po ng inyong anak na si Jesus, dalangin namin ang lahat ng ito. Amen.